Ikaw at ikaw lang ang tinitira ko. At yung isa mong kasamang tropa mong bobo na katulad mo. Wala kayong ginawa kundi gatasan ang kawawang inosente na si Diwata.
So, sinabi niya po kasi doon na ginagatasan ko daw po si Diwata. So ito, Boss MG, pakinggan mo kung ano yung sinabi niya.
Ganito, ako lahat ng vlogger na nandito ngayon sa parisan ko, nakakatulong to sa akin. So,
Yung mga vlogger ay nakakatulong kung isang beses lang, na dumaan lang, pumunta lang, tinulungan lang siya. Eto kasi yan, Diwata. Kasi, nandyan sila dahil sila ay parasite. Tandaan mo yan, lalo na itong dalawang hayop na to. Parasite sila sa'yo, Diwata. Hanggat merong masisipsip, nandyan sila sa'yo. Pustahan tayo, 5 milyon, Diwata. Tingnan natin kung nandyan pa yan paglaos ka na. Oh. Na, definitely wala na yan kasi wala na silang masisipsip sa'yo. Ang hindi mo kasi alam, Diwata, nag-breakdown na ako kahapon. Almost more or less 1.7 million pesos ang kinita ng mga yan sa'yo in about 8 days.
Okay mga tol, reaction tayo kay Makagago, no, yung sinasabi na ginagatasan daw ng mga vlogger si Diwata. Binanggit niya yung isang vlogger, si Art TV, Alvin TV ba yon? Dapat sinasamantala ni Diwata yung pagkakataon niya ngayon na kumita ng mas malaki. Ang pinopoint out ni Makagago dito mga tol na makatulong kay Diwata, dapat mag-hire na lang daw si Diwata ng isang videographer niya at isang editor. O kaya videographer at editor, parehas na rin yun. Pwede nang isang tao lang ang hired niya. Videoan lahat ng gagawin ni Diwata, magbablog sila, tapos i-edit, i-upload dun sa page niya, YouTube at Facebook. Kung gagawin ni Diwata yan mga tol at lahat ng viewers ni Diwata mapupunta doon, mas malaki ang kikitain ni Diwata, makikinabang si Diwata doon. Maganda yung pinopoint out ni Makagago doon dahil malaki kasi yung views ni Diwata ngayon eh, million-million, pero napupunta lang sa mga vlogger. Kaya nagagalit si Makagago dahil yung mga vlogger daw na to, puro Diwata na lang. Okay lang daw yung isang beses mo lang i-vlog si Diwata, i-review mo lang yung pagkain niya, yung pares niya, okay na yun. So may punto si Makagago doon mga tol, kaya maganda gawin ni Diwata mga tol. Gumawa ng page, kukuha ng taga-video sa kanya, kukuha ng mag-e-edit. Para lahat ng issue sagutin na lang ni Diwata doon sa page niya. Sayang kasi mga tol kapag lumipas na yung pangalan ni Diwata, sayang hindi niya mapakinabangan yung pagkakataon na ito na kumita sana ng mas malaki. Kung alam lang ni Diwata yung kitaan sa social media mga tol, siguro mapapaisip siya. Kahit yung mga simpleng pag-interview lang kay Diwata mga tol, yung ini-interview lang na ganyan, malaki nang kikitaan yung mga nag-interview dyan.
Kasi ang kitaan dito sa social media, kapag pinanood lahat ng video mula simula hanggang dulo, malaki po ang earnings niyan. Pero kapag yung mga nanonood, manonood lang sa simula tapos hindi tatapusin yung video, wala, maliit lang ang earnings nun. Kaya dapat samantala ni Diwata yung kasikatan niya ngayon. Gumawa ng page, kuha ng editor, videographer, para lahat ng views mapupunta sa page niya at siya ang makikinabang. Kailangan niya i-monetize yung page niya. Kapag na-monetize na yan, kikita na yan bawat video. Sayang kasi ang bawat minuto eh. So okay mga tol, sa mga viewers ni Diwata, suportahan nyo lang yung page niya.